Bundok dito. Yan o, may kahit bundok na may mga mangga pa. Ito. Yan, dito kami dati nagpapastol. Hindi gaano sa maramihan ng kwan, yung kahoy, puno, kahoy. Yan. Yan ang bundok na pinakamataas sa amin. Yan, mga bahay din yan. Yan. O, yan o. Yan. Natupad ko rin yung mga pangarap ko na papakita ko dito sa inyo lahat yung mga bundok na dati na pinapastulan namin ng mga kalabaw. Yan, yung Roxas City na yan doon. Buti nahuli ko yung bayaw ko kag yung pamangkin ko. May gawa pa nga sila eh. Kaso lang nagmamakaawa na ako, samahan ako. Baka matuklaw ako ng ahas dito. Yan, malayo-layo pa. Aakyatin natin doon ang bundok. Tamo mga kabahayan oh. <coughs> Oh, yan oh. Abot na yan ng kuryente dyan. <coughs> Lahat may mga kuryente. Dito dati.
Ay, poste no.
Oo. Dati mga maisan nito ng tiyuhin ko. Diyan. Kasi ngayon, matanda na, na stroke na nga. Hindi na makalakad. Ay, wala na nangyari. Napabayaan na lahat. Yan dito. Yan. Yan ang pamangkin ko. Yan. Dati may kubo yan dito. Pag inabutan kayo ng ulan, may kubo. Oh. Kita mo may mga tanim pa rin ng gabi. Yan oh. Dito gabihan ng mama dati dito. Yung side niyan. Taniman ng gabi. Ang kuya ko naman dito nagtanim dati ng luya. Yan yung lugar nito. Luya lahat yan. Ganyan kasipag yung kuya ko. Hindi naman lahat pala na nagtatrabaho ka sa lupa, wala ka nang alam na ibang dapat gawin. Naging mekaniko siya. Ito mo mga nyug. Oh. Wala tayo itak, no?
Wala.
Oh, mayari tayo. Dito ang daan natin?
Oo.
Oh, sige.
Taka.
Akyat tayo doon sa ano, pinakatuktok. Patapos babalik na rin tayo.
Yan. Dati may karsada dito. Pinabuldoser ng may-ari ng lupa nito para may madaanan. Ang oras natin, alas 9 na oh, ng umaga. Alas 9. Kasi mamaya-maya ng konti, masubra ng init dito. Tamo, sungkal oh. Ah, ay. Pero may madadaanan na rin. Kalabaw lang. Tao. Dati kasi maluwag, pwede umakyat yung mga 4x4. Yan oh. Taniman na rin. May mga gabi na rin. Hindi ko lang alam kung sino na may may-ari ng mga natitirang gabi, ano. Ah, balong? Gabi pa rin yun. Yan oh, ang ganda ng lugar. Kaso lang, pag nandun dito sila lagi nakatira, ano, pag dito silang lugar na nakatira, bali walang kwenta yan ng bundok na napakaganda. Katulad sa akin, 25 years mahigit, bago ko naakyat naman ulit to. Ay, nakakamangha. Yan oh, may mga mahogany na. Yan oh. Akyat tayo dito. Dito talaga ng pastulan namin ng kalabaw. Pagka gabi na, dito na ikon. Yan. Hindi pa rin natubuan ng kahoy. Pinakaano pa rin, oh. Ang ganda. Oh, hoy. Suabe. Yan oh. Kita mo naman yung mga bundok. Napakaganda. Green na green. Ito, yung tae ng baka o kalabaw. Pag natuyo, inihawa namin ng kamote yan. Yan oh, tubuhan. Kita mo naman oh. Ayos. Kita mo naman ang lugar.
Oh, yan. Ito, tuktok na to. Kaso lang hindi na natin mapakita ang tuktok dito sa kilid. Kasi ano yung kwan yun?
Basurahan.
Ha?
Basurahan.
Siniminto ang palibot?
Sa gilid yung ano, mayroong segregation ano.
Iya sa Roxas City yan.
Hmm.
Pero, bah, ibang klase ito. May ano tayo, <laughs> may chainsaw na tunog. Dito dati may nakatayo ditong yung ano, yung bakal na para sa kidlat.
Lighting rod.
Ngayon wala na, nawala. Hindi ko alam kung bakit nawala. Yan oh. Itaas natin tong ano natin ah. Para yan oh. Ganyan ang gubat sa amin. Yan. Yung mga maraming yero yan, ano, manukan? Ah, housing. Yan.
Yung sa may daanan.
Dito. Kuwake.
Nalagyan.
Gani, kuwake na.
Yan, ganyan kabundok.
Ligat.
Dati, wala tong mga puno na to.
Aduga ano na.
Pag umakyat ka dati dito, kita mo ang baba.
Ubak na dito. Na ano na gani.
Yan.
Kalbo, ano na ligad, ano na
Anong kalbo? Ako lang ang kalbo dito.
Ano yung block?
Huh.
Dalawa tayo. <laughs>
Ah, yan, oh, kalbo yun. Yan, bayaw ko. Yan. Ito pamangkin ko na wala siyang pasok eh. Napakaganda ng lugar. Yung ano, yung kala mo parang gumuguhit lang.
Hmm.
Tinanggalan ng lupa siguro yan.
Ginawa ng kalsada.
Oo. I-zoom natin kung makuha. Oh, hindi mag ano.
Hindi na kaya.
Hindi dapat nagpalit to number 2. Oh, sige, baba na tayo. May gagawin pa kayo. Alam ko may gagawin. Ito kinakain to. Sa amin tawag nito, tungaw-tungaw. Ito. Ito hinog na yata to. Hmm. Tamis din siya. Kaso lang, pag nag-udo ka, violet. Violet na yung ganyan. Pababa na kami mga katatak. Tama na yun, naakyat ko yung bundok. Yan. Yung bundok yan mataas. Kalahating araw mo yan akyatin. Hanggang makatuktok, rating ka doon sa tuktok ng pinakamataas na maliliit. Kalahating araw mo akyatin yan. Magmula ka sa baba. Yan ang mga katatak ko. Dati ano lang namin dito, ang kamuting baging tinatanim.
Dito sa ano.
Tapos na dito sa
Lapo.
Diyan tayo dadaan?
Oo.
O, kaya natin?
Oh, pababa
O, sige.
dito na dito sa
naman eh.
Oo. Tuloy tayo, tay. Nini.
Hmm.
Dito sa bahay, taas.
Oh, sige, sige. Yan. Dati kamutihan namin. Oh, dito naman kami dadaan ng kwan.
Nilagyan mo yun.
Dadaan ng, okay. Tama, masungkal na to ha. Ang mahirap dito, may ahas sa taas. Kasi nakayuko kami. Daming kwan. Baging. Oh.
Tayo.
Ah, nadaanan pa naman ng kalabaw pala dito. Anong baka nito? Pakawala lang ng baka? Baka?
Kaya, wala, mga baka mo.
Kano baka?
Pinoy.
Ha?
Ako Pinoy.
Ay, Pinoy.
Ah, ibig sabihin maraming baka si Pinoy.
Mm.
Umuwi na lang yan pagkakan, hapon.
Hindi, lambo-lambo yun.
Ah. Ganyan kagubat dito sa aming lugar. Oh. Hmm? Kayo na mauna para akala nila walang tao naglalakad. Oh, yan oh. Dalawa yung ano ko, bodyguard.
Ano sa mundo?
Sila pinauna ko para pang may ahas. Ay, sila mauna matuklaw. Wala pa naman kami itak na dala. Batutoy lang yung dala nila. Yan. Oh. Ha, bangin na to mga katatak ha. Bangin na. Kailangan mag-ingat ka na talaga dito. Daos-dos ko talaga pag ano. Baba na talaga yung ay. Abutin mo dito. Dati yung kami dito, ano to, nililinis namin. Pag dumaan kami may ano, yung may baging o mga damo. Tinatag, may mga itak kasi kami dala. Ah, nililinis namin yung daanan talaga ng tao. Para pagdaan mo, malinis. Yan, sa kuya ko to. Kuya Medi. Yung taniman dito dati. Hindi ko alam kung ang langka ya dito, buhay pa. Ah, wala na, patay na.
Mangga na lang bilhin din mga
Mga mangga. Hindi naman yata tinanim talagang mangga.
Hindi na ano mo ano.
Nabuhay lang talaga ng mga may nagkain din nila. Yan o, yung araro ng kuya ko dati dito. Luya yung tanim. Oh. Ha, ibang klase itong halaman to. Oh. Bunga. Napakarami oh. Dilaw. Tama, ang lamig oh. Mga kakawati nandito.
Oh, pakita ko naman dito sa side. Ayan oh. Yan. Yung dalawa. <laughs> Tuloy-tuloy lang ang lakad ng dalawa. <clears throat> Yan, dati dito. Mga lalagyan ng mga kamuti. Kita mo, carabao grass yung damo. Paborito ng kalabaw.
Ay, lagyan dito. Di ano? Lagyan ito dito.
Ah, baka malayo na yan. Iba yung ito, direct to. Kaso lang masungkal. Oh, sige. Di.
Lagyan libot na napubos daw.
Yan, dati mga kamutihan ni mama dito. Araro lang kami ng araro ng kuya ko.
Lambo ito na may
Oh, kita mo may mga tanim dito. Sino ka dito, kanunong?
Hindi. Si ano da? Ano dito ah, pangayaw.
Ah.
Ano, piram.
Oh.
Piram
Doon kami galing, yung bundok yan. Ganyan kaya sungkal yan daanan. No, isipin mo mga taniman ng mga mais dati dito kag ano, yan yung masungkal na na lugar. Puro puno. Ah. Minsan kanina, hindi pa sumasakit yung binti ko yung paakyat. Yung pababa, mahirap palang pababa. Masakit sa binti. Kasi lahat na apak mo, kailangan may control na bigat. Parang ibabaon mo sa lupa na hindi ka dumudulas. Okay. Dati mga karsada pa to. Kaya-kayang pandaanan. O yan. Suwa. O, isipin mo, ganyan ka hirap ang daanan. <laughs> Narbisan na ng suwa. Yan. Ah. Oh, yan. Oh.
Ah. Allah. Lalaki ng mga puno dito. Oh, laki. Oh. Yan oh. Oh, lalaki yung puno oh. Tataas na. Oh. Ito yung pinakamalaki oh. Ayan. Walang init, hinga lang ang abutin mo dito pag naglalakad ka. Oh. Kita mo naman oh. Mga puno na. May mga mahogani. Oh. Kasi ang mahogani hindi na pag may puno na malaki, pag bumunga, hindi mo na kailangan itanim. Kusa lang siya paglipad ng pag ano ng tuyot na yung bunga, bumibiak na yan. Paglipad, ay pagdating ng ulan, eh, tutubo siya. Kita mo mga mahogani, dikit-dikit. Kasi kung saan sila liparin ng hangin, doon na sila tutubo. Yan, kita mo may mga bahay na oh, sa baba. Yung kapitbahay mo, 1 kilometro bago kapitbahay. Yan. Oh, mga tubuhan. <laughs> Maganda lang ito pag-akyat natin kasi tuyo. Hindi madulas. Oh, kita mo mga mahogani. Oh. Sawa kayo ah. Walang cut yan ah. Tuloy-tuloy yung video yan. Oh, yan. Ikot na naman kami. Mapakita ko lang sa inyo yung kwan, yung lugar talaga na yan oh. Mga puno na dati walang mga puno yan. Talahib. Ngayon, puno, kawayan. Yan oh, kawayan yun oh. Hindi ka na makapagtanim ng mga mais. Kasi puro puno na ng kahoy, kawayan. Wala na.
Ha?
Ara na puno dahil.
Ano yan?
Lupisan?
To? Hindi. Hindi yan lupisan. Hindi yan lupisan. Ibang kanyan. Yan. Tama ko, mga puno na. Dadaan tayo do, Bel? Ha?
Bahay niyo.
Ha?
Ano balay ko eh?
Oo. Yan, kalabaw. <laughs> Meh!
Binibinta yan.
Oh, kayo Bel yan? Akin day? Gaga? Binibenta ni Gaga?
Tanungin mo siya mamaya.
Eh, paano mo? Gapang suwag yata to. Turo eh. Yan, oh, yan, kita mo mga... Uy, dalawa pala, may anak yung isang kalabaw. Yan. Papunta na tayo sa bahay talaga namin na original. Na dito talaga kami na lumaki ng mga magkakapatid. Yan.
Yung ano, video mo, maraming anak.
Uy! Hulihin natin to. Yan oh. Ay, malakas sa tulin yung kwan eh. Oh, yan oh. Ang daming sisiw. Yan, ganyan lang kami mag-alaga dito ng mga native na manok. Yan, mahigit 10 yung anak. Pinapakawalan lang yan. Dati yung ginawa ng kuya ko dito, may mga bulaklak dito sa kilid. Ginawa namin ng karsada, mano-mano. Yan. Mga bulaklak dito sa kilid. Ito, orchids na. Yan o, katalaw ng mga orchids yan o. Pag Todos Los Santos, diyan sila umi-income. Yung, kanya no, ito. Ito, binibenta din nila. Ito, parang akala mo plastic oh. Yan o. Oh. Yan. Bulaklak yan, yan. Ito pa isa. Yan. Oh. Akala mo plastic. Pero bulaklak yan. Hindi ko lang alam kung anong klaseng bulaklak na yan. Dito mananawa ka sa pag linis ng bahay. Kaya itong bahay namin, luma na siya. Dito naghirap yung kuya ko ng hakot ng bato, buhangin, halublak. Yan. Oh. Ikot tayo dito sa likod mga katatak ha, para makita nyo. Nagbagay na video ko na to eh, nung una eh. Napakalamig, yan oh.
Oh, yan. Pakalamig dito. Yan, ito mga tanim ng kuya ko to, yung Medi, na mahogany. Kasi natakot siya noon. Walang mga puno. Ngayon, tinaniman niya mahogany para hindi mag-landslide yung ano, yung lupa. Ito lang, kita mo. Hindi ko alam kung original pa yan ang mga ito to. Hindi ko alam kung original pa yan. Kasi matagal na eh. Isipin mo, 25 years. O yan o. Yan. Orchids na to. Mapakinabangan na nila to pag panahon ng ano ba yung November 1. Yan. Yan, ikot tayo dito sa kabilang pan. Yan o. Yan. Hitik. Yan. Yan ang alaga ng kapatid ko. Hindi na tayo papasok sa bahay sa loob siguro. Kasi ano na eh. Tamo may dragon fruit din siya. Oo, namulaklak din siya. Eh, hindi ko alam kung bakit namumulaklak mga dragon fruit. Ito kulang lang to sa mga kwan. Kumbaga, naging busy na talaga sila sa pamumuhay nila. Oh, yan oh. Ito magandang klase na nitong dragon fruit. Oh. Oh, kita mo may bulaklak naman oh. Hindi na ang panahon ng bulaklak ngayon. Yan oh. Oh, ito namamangha din to na bulaklak. Oh, yan oh. Oh. Oh, i-video kita. Huwag ka na maingay. Oh, yan. Yan. Oh. Oh. Yan ang ganda oh. Oh. Ganyan-ganyan lang, hindi ko malaman. Oh, yan. Gumamila. Oh, yan. Oh, ayan, orchids. Oh. Yan ang ganda nito. Oh. Oh, ang daming bulaklak ha. Hindi ko lang alam kung anong bulaklak yan. Kita mo mga orchids siya. Oh. Nakakatuwa lang din. Kita mo ito, orchids yan. Oh. Yan oh. Yan. Nakakatuwa lang dito. Pag ano ka, bago ka lang dito sa kwan, sa lugar nila. Pero kung dito ka lang malagi, ay ordinaryo lang to para sa kanila. Bali, wala sa kanila to. Yan. Oh, yan. Mga panggatong nila. Maagi lang ko ah. Oh. Yan oh. Yan ang trabaho ng kapatid ko. Lahat na po laglag ng dahon. Kita mo mga puno. Oh. Panibago naman tayo sa puno. Lagi lang puno. Ayan. Mahogany lahat yan. Yan.
Yan. Ito ang gawain nila dito. Lahat na laglag ng dahon, wawalisin mo yan, sisigaan para mawala yung mga lamok.
Guys, teka, tingnan mo. Ang galing ng manok. Magpasok ng itlog niya sa loob ng puno.
Oh, ito kay iba dito. Magic, oh. Morning. Yan, oh, yan. Yan ang buhay nila dito. Ito, ibang klase.
Galing niya.
Oh, nagitlog siya dyan.
Hmm.
Walang manok.
Pinasok niya siguro yung puwet niya dyan.
Ibang klase, ah. Itong bodega nila. Anong laman dito? Wala.
Naubos yung baboy sa African swine.
Ah, dito babuyan naman nila. Kita mo, oh. Yero ang bubong, ha. Oh, oh yan. Mga manok. Oh, oh yan. Yan, mga katatak. Hanggang dito na lang tong video naman natin. Nakakamahaba-haba to sa bundok kasi ito eh. Maraming salamat sa inyo sa inyong pagsuporta. Walang sawang panonood. Hanggang dito na lang yung video natin. O, bye-bye na kayong tatlo. Kita ba? <laughs> Yan.